Three-team deal ng Los Angeles Lakers, yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Ang tahimik na off-season ng Los Angeles Lakers ay maaaring magpahiwatig na sila ay naghahanap upang gumawa ng isang malaking swing sa isang trade. Sa maraming lugar na dapat nilang tugunan, ang Lakers ay kailangang maging malikhain. Iminungkahi ni Isaac Gutierrez ng Bleacher Report ang isang three-team deal para mapabuti ang kanilang roster. Ipapadala ng deal ang Lakers na sina Jerami Grant at Collin Sexton. Ang kanyang panukala ay ilipat si D'Angelo Russell, dalawang first-round pick, at higit pa. Makukuha ng Lakers si Jerami Grant at Collin Sexton. Makakakuha ang Utah Jazz si Rui Hachimura at Lakers twenty thirty-one first-round pick. Sa Portland Trail Blazers naman si D'Angelo Russell at Jared Vanderbilt, Lakers twenty twenty-nine first-round pick. Ang Los Angeles Lakers ay nagkaroon ng interes sa pangangalakal para kay Grant at Sexton. Ayon kay Michael Scotto ng Hoops Hype, maaaring maging option si Grant at binanggit ang kanyang koneksyon kina LeBron James at Anthony Davis dahil kinakatawan siya ng Klutch Sports. Bukod pa kay DeRozan, isa pang kilalang manlalaro na interesado ang Lakers ay si Blazers forward Jerami Grant. Sinabi ng mga source ng liga sa Hoops Hype, isinulat ni Scotto noong Hulyo two. Si Grant, na kinakatawan ng Klutch Sports Group kasama ang Lakers stars na sina LeBron James at Anthony Davis, ay nakakuha ng forty point two percent mula sa three-point range at nag-average ng twenty point seven points sa nakalipas na dalawang taon sa Portland. Nakakaintriga rin ang kakayahan ni Grant na bantayan ang hanggang apat na posisyon. Idinagdag ni Scotto na ang pagkuha ni Russell ng kanyang eighteen point six million dollars player option para sa susunod na season ay nagbibigay sa Lakers ng trade chip na maaaring gamitin sa isang player na tulad ni Grant. Sa paggamit ni D'Angelo Russell ng kanyang opsyon sa manlalaro sa halagang eighteen point six nine million dollars para sa paparating na season, bantayan siya bilang isang potensyal na kandidato sa kalakalan dahil sa kanyang magtatapos na kontrata, isinulat ni Scotto. Bago ang N B A Draft na naganap noong Hunyo twenty-six to twenty-seven, iniulat ni Jonathan Givony ng E S P N na may interes ang Lakers kina DeJounte Murray at Collin Sexton. Ipinagpalit si Murray sa New Orleans Pelicans pagkatapos ng draft, ngunit nananatili pa rin si Sexton sa Utah Jazz. Malamang nagalugarin ng Lakers ang trade market upang makita kung anong uri ng mga veterano ang maaari nilang idagdag upang bigyan sina LeBron James, Anthony Davis at bagong coach na si J J Redick ang pinakamagandang pagkakataon na makipagkumpetensya ngayong season kasama ang mga manlalaro ng N B A tulad ni na Dejounte Murray at Collin Sexton na pinaghahampas ng mga kalabang koponan bilang posibleng mga target, isinulat ni Givony noong Hunyo twenty-six. Ang Los Angeles Lakers ay magdaragdag ng dalawang manlalaro na maaaring pumasok at maging mga starter. Nagsimula si Sexton sa fifty-one sa seventy-eight laro na nilaro niya noong nakaraang season, kaya maaari rin siyang maging bench option. Noong twenty twenty-three to twenty twenty-four season, nag-average siya ng eighteen point seven points at four point nine assists. Si Sexton ay nag-average ng twenty-four point three puntos bawat laro, kaya ang kakayahang maka-score ng twenty plus bawat gabi ay nandoon kung kailangan siya ng Lakers na gawin iyon. Nag-shoot din siya ng thirty-nine point four percent mula sa three-point range sa four point two na pagtatangka bawat laro. Bibigyan ni Grant ang Lakers ng isang kailangang-kailangan na wings dahil ang six foot seven na pasulong ay makakapagtanggol at mabibigyan sila ng isa pang pagpipilian sa pagmamarka. Noong nakaraang season, ang thirty taong gulang ay nag-average ng twenty-one point zero puntos at nag-shoot ng forty point two percent mula sa three-point range sa five point one na pagtatangka sa bawat paligsahan. Tinangka ng Lakers ang pinakamakaunting three-point shot bawat laro noong isang taon, kaya ang pagdaragdag ng dalawang manlalaro na maaaring mag-hit open look sa tabi nina James at Davis ay isang karagdagang bonus. At isama na rin natin sa balitang ito si Taurean Prince na sa Milwaukee Bucks na tuluyan niya na iniwan ang Los Angeles Lakers.